Ang Greenlights ay isang malalim at makapangyarihang memoir ni Matthew McConaughey na hindi lamang nagsasalaysay ng kanyang karera bilang isang artista, kundi mas higit pa, isang matapat na paglalantad ng kanyang paglalakbay bilang isang tao na patuloy na naghahanap ng kahulugan, direksyon at katotohanan sa buhay. Sa likod ng kanyang matunog na pangalan at kasikatan sa Hollywood, isiniwalat niya ang mga personal na karanasan, pilosopiya at aral na kanyang natutunan sa loob ng mahigit tatlong dekada batay sa kanyang sariling mga journal at pagbabalik tanaw. Ipinanganak si McConaughey sa Uvalde, Texas at lumaki sa isang pamilyang may disiplina ngunit puno ng pagmamahal. Ang kanyang ama, isang dating manlalaro ng football at may sariling negosyo, ay isang matigas at masidhing tao na naging malaking impluwensya sa pagkatao ni Matthew. Madalas silang magkaroon ng pisikal na pagtatalo, ngunit hindi ito naging hadlang sa kanilang matibay na ugnayan. Sa kabila ng mga malulupit na sandali, pinalaki siyang may malinaw na pakiramdam ng dangal, respeto at pananagutan. Ang kanyang ina naman, isang matapang at mapamaraan na babae, ay nagturo sa kanya ng kahalagahan ng katalinuhan, paglalakbay at ang kakayahang lumaban para sa sarili. Bilang bunso sa tatlong magkakapatid, naging mapagmasid si Matthew sa ugali ng mga tao at mabilis siyang natutong gumamit ng karisma at diskarte upang makuha ang gusto niya. Sa murang edad pa lamang ay ipinakita na niya ang kakayahan sa komunikasyon, pagmamasid at pagsulat, mga kasanayang lubos niyang gagamitin sa kalaunan. Hindi naging perpekto ang kabataan ni McConaughey. Bagaman mahusay siyang estudyante at aktibo sa iba't ibang aktibidad, dumaan siya sa mga panahon ng pagkalito at paghahanap ng sarili. Sa edad na labing walo, pinili niyang lumipat sa Australia upang makaranas ng foreign exchange program, isang desisyon na naging mahalagang bahagi ng kanyang paglaki. Sa kabila ng inaasahan niyang adventure, naranasan niya ang kalungkutan, kultura shock, at ang hirap ng pagiging malayo sa pamilya. Gayunpaman, ito rin ang naging dahilan upang mas kilalanin niya ang sarili, magtiwala sa sariling kakayahan, at matutong maging mapagpakumbaba. Sa panahong iyon, nagsimula na siyang magsulat sa mga journal, isang personal na paraan niya ng pagproseso sa mga nangyayari sa kanyang buhay. Ang mga journal na ito ang naging batayan ng librong Greenlights. Mula rito, isinulat niya ang mga damdamin, pangarap, at pagninilay sa buhay mula sa mga mabababang sandali hanggang sa mga tagumpay at pagbabalik loob sa sarili. Nang bumalik siya sa Amerika at nag-aral sa University of Texas, sa unay layunin niyang maging abogado. Ngunit nagbago ang kanyang landas nang mahilig siyang mag-aral ng pelikula at teatro.
Ang kanyang pagpasok sa pelikula ay tila isang biglaang green light. Ang papel niya sa pelikulang Dazed and Confused, maraming taon, ay isang simpleng linya lamang sa simula, ngunit naging iconic ang kanyang karakter na si Wooderson at doon nagsimula ang kanyang biglaang pagsikat. Matapos nito, nagtuloy-tuloy ang kanyang karera. Gumanap siya sa maraming pelikula, A Time to Kill, Contact, Amistad, at marami pang iba. Ngunit habang lumalawak ang kanyang tagumpay, kasabay nito ang mga personal na tanong. Ano ba talaga ang ibig sabihin ng tagumpay? Bakit parang hindi sapat ang kasikatan para sa tunay na kaligayahan? Ang pinakapuso ng aklat ay ang paggamit ni McConaughey ng metaphor na green lights o berdeng ilaw upang ilarawan ang mga sandaling sinusuportahan tayo ng buhay. Ngunit giit niya, hindi lahat ng green light ay halatang green light sa umpisa. May mga pagkakataon na ang isang pagkabigo, pagkatalo o sakit ay tila pulang ilaw o dilaw na ilaw na nagpapahinto o nagpapabagal sa atin. Ngunit kung titingnan sa mas malalim na perspektibo, ang mga ito pala ay naghahanda sa atin para sa mas magagandang oportunidad. Ibinahagi niya ang mga green lights na nakuha niya sa pamamagitan ng disiplina, pananampalataya, pagsasakripisyo at paminsang pagiging matigas ang ulo. Kasama rito ang pagtanggi niya sa mga stereotypical na romantic comedies upang hintayin ang mga mas seryosong papel, isang desisyon na mahirap sa una ngunit nagresulta sa kanyang tinatawag na McConaissance o muling pagsilang ng kanyang karera bilang isang mas respetadong aktor gaya ng sa Dallas Buyers Club na nagpanalo sa kanya ng Oscar. Sa mga panahon ng krisis o pagkalito, madalas na umaalis si McConaughey upang maglakbay sa disyerto, kagubatan o kung saan man may katahimikan. Para sa kanya, ang paglalakbay ay hindi lamang pisikal na paglalayo, kundi isang espiritual na hakbang patungo sa paglilinaw ng isip at puso. Ang mga panahong ito ay nagbunga ng mga malalalim na aral, tula at kasabihang isinama niya sa aklat. Nagbibigay siya ng payo tungkol sa kung paano harapin ang buhay. Tiyakin ang sariling moral compass, huwag mawalan ng pananampalataya, matutong tumawa sa sarili, at tanggapin na ang buhay ay hindi perpekto ngunit laging may liwanag kung marunong tayong tumingin sa tamang direksyon. Ipinapayo rin niya na minsan kailangan natin ang hard green lights, yung hindi madali, pero mas magtatagal ang bunga. Sa mga huling bahagi ng aklat, binigyang diin ni McConaughey ang papel niya bilang asawa at ama. Dito niya mas natutunan ang kahulugan ng responsibilidad, pagmamahal, at pagiging ehemplo para sa mga anak.
Ang kanyang pananaw sa tagumpay ay mas naging personal, hindi na ito tungkol sa pera o parangal, kundi tungkol sa kung paano niya naisasabuhay ang kanyang mga paniniwala araw-araw at kung paano siya naaalala bilang tao. Ang Greenlights ay higit pa sa memoir ng isang sikat na aktor. Isa itong koleksyon ng mga aral, kwento, pananampalataya at katatawanan na nagpapakita ng kabuuan ng buhay, ang mga tagumpay at kabiguan, ang mga tawanan at luha, ang mga ilaw na pula, dilaw at berde. Sa pamamagitan ng kanyang tapat at madamdaming pagsasalaysay, hinikayat ni McConaughey ang mambabasa na harapin ang buhay ng may tapang, kumpiyansa, at isang pakiramdam ng pagiging bukas sa mga hindi inaasahan. Ipinapaalala ng librong ito na ang bawat isa sa atin ay may sariling green lights. Ang kailangan lang ay ang kakayahang makita ang mga ito, kahit pa sa gitna ng dilim.